Magandang gabi po. Pinag-aaralan ngayon ng pamunuan ng LRT kung paano pa mas magiging ligtas ang mga linya ng LRT sa publiko. Kasunod po yan ang pagkasawi ng isang babaeng tumalon sa riles para salubungin ang paparating na tren.
Bagamat lumalabas sa investigasyon na sadya ang pagtalon, gustong matiyak ng LRT na hindi na yun mauulit. Yan ang tinutukan ni June Veneracion.
Ito ang inabutan namin sa LRT EDSA Station sa itinigil na biyahe ng LRT Line 1. Halos 4 na oras na paralisa ang biyahe mula Gil Puyat papuntang Baclaran at Baclaran papuntang Vito Cruz. Sa kuha ng CCTV ng LRT Line 1 pasado alas 5 ng umaga, makikitang naglalakad ang gwardiya sa platform.
Galing na siya doon eh, reminding people na lumayo sila doon sa
Pinaalalahanan daw nito ang mga pasahero na may paparating na tren sa EDSA Station.
people na lumayo sila doon sa yellow line.
Paglampas ng gwardiya, saktong parating ang tren. Tumalon sa riles ang isang babae.
Makikita mo doon sa isang anggulo ng CCTV naman na nung paglanding niya doon sa riles, eh ipinwesto niya yung katawan niya doon sa paparating na tren. So very obvious talaga na suicide yung nangyari.
Mag-aalas 9 ng umaga nang maalis ang katawan ng biktima na tinatayang edad 50 hanggang 60 taon. Walang nakitang kahit anong identification card mula sa kanya. Hindi ito ang unang pagkakataong may tumalon sa riles ng LRT. Katunayan, simula 1984, may 24 na ang katulad na insidente sa LRT Line 1. Dahil sa nangyari, pinag-aaralan ng pamunuan ang pagpapabuti ng seguridad sa LRT. Lalo pat isa ito sa pangunahing mode of transportation ng publiko. Kabilang sa mga panukala ang paglalagay ng salamin o fiberglass na magsisilbing barrier para hindi muna makalapit ang mga pasahero sa tren hanggang ganap na itong nakahimpil.
Kasama sa wishlist namin ito na magkaroon din tayo ng harang na pwedeng ma-prevent yung magsusuicide. Kaya lang, itong bagay na ito ay napakamahal. Wala sa budget natin ito.
June Veneracion, nakatutok, 24 oras.